Yan. Hey, what's up mga katribo? Yan, welcome po sa YouTube channel ni Papa Kulot. Kasama ko si Ryan, siya yung magbibideo sa akin ngayon. Well, ang gagawin ko po, mag-iikot tayo ngayon dito sa mga ilang bayan lang sa Partido area para mamigay ng pagkain in connection with the birthday celebration ni Lorenzo. Si Lorenzo, isang taga-Italy. And thank you so much sa kanyang nanay na ayaw nang magpabanggit ng kanyang pangalan. Thank you so much, ma'am, for trusting Papa Kulot. Siyempre, para makapagbigay ng uh, kahit kaunting kasiyahan sa ating mga katribo dito po sa Partido area. Uh, siyempre, random lang, no? Mag-iikot ako kung sino yung makita ko ng mga bata, tapos mga matanda na may ginagawa dyan, nagpapaulan. Kasi super lakas talaga ng ulan kanina pa. Yon. Uh, bibigyan natin ng pagkain, siyempre, alam nyo naman, yung ibang bata dyan talagang walang pagkakataon, no? Uh, na makapag, na makapunta man lang sa Jollibee. Yon. Kaya ang ginawa natin, bumili tayo ng uh, limampung pirasong Jollibee, no? Para ipakain natin sa mga katribo natin dito po sa Partido area. So tara, samahan nyo ako sa pag-iikot. Yon. Uh, tingnan natin kung sino ba yung mabibigyan. Swertihan na lang, no? Kasi kaunti lang naman yung uh, uh, limampung pirasong uh, pagkain, di ba? Na binili natin diyan sa fast food chain, no? Kasi pre-plugging na eh. Pre-plugging ka na Jollibee. Kakarami ka na sa akin, ha. Hindi mo ako binabayaran. <laughs> Well, anyway, tara, no? Uh, nung isang araw pumunta na ako doon para mag-order. Kinuha natin kanina yung in-order ko para ipamahagi, ibigay natin sa ating mga katribo sa pag-iikot. Tara, let's go! And uh, samahan niyo ako sa pag-iikot. Let's go! Let's go! So, ito na yun. Ito na yung ipamimigay natin ng mga uh, Chicken Joy. Ito na yun. So, mag-iikot tayo ngayon dito sa buong Partido area para mamigay ng pagkain. No? Yan, thank you so much once again sa sponsor natin. Ito na po yan. Yan, yan, yan.
Okay. Ah, kaway-kaway lamang kami dyan.
Hi, subscribe, Papa Kulot. Thank you.
Thank you. Maulan, tatawagin natin. Hi, baby! Piraki mo, ini man lang. Ay, kayo. Malas. <laughs> Gusto mo Jollibee? Ayan na. Ayan na. Ay, gawa ka pansaro. Sige na. Gusto mo Jollibee? Mana, dali. Kumakaw kita. Ay, gawa. Akin mo pa yan. Oh, Jollibee mo. Pugi. Ayan. Ayan. Sige po. May aki ka dyan, ay. Aki. Na? Jollibee ka. Okay.
Iyo, pang pang-aki na kaya. May aki ka dyan? Lang. Salamat na maray. Sige. Te, balik na yung aki mo. Tara. Pirang tugang, pirang tugang, pirang aki mo, saro, saro lang yan. Saro lang. Pa-stock mo sa aki mo ha. Sige. Okay. Snakan mo lamang. Papa Kulot. May man. Pugi. Kumunduang aki, mare. Ayun po yan mga aki mo. Pugi, Maria.
Uy, mana to, mana?
Pugi, mana.
Ito!
Kuna.
Salamat po.
Ah.
Mana kuya?
Yan, may soft drinks ka.
Salamat po.
Sige po. Sa mga aki ko, tigtataraw.
Kuya po, Merry Christmas po, advance.
Oo. Sige po.
Salamat po.
Tara. Kaya sa aki mo. Mayo, mapigpapanao ko lang. Oo. O, bebe. Oo. Sige. Oo. Mabaon ka na. Gusto mo dyan eh? Yan kasi inggang. Ingat ha.
Ito ah. Ito nyo. Yan, Jollibee. Jollibee.
Salamat po.
Hindi ka nagtuturo?
Pag ulang po na maray,
Sige po, sige po. Noy! Subo mo na. May aki ka po dyan, Tiyo. Jollibee. May aki ka dyan? Ay, bara, bibi. Oh, meron danan mo, ha? Sige. Jollibee, para sa akin mo. Para sa akin mo. Wa, wa. Nakaka na, baby, Jollibee? Ha? Kaya ka pa nakaka Jollibee? Tayo ko na na ito yung mo. Jollibee. So, yan mga katribo, naging matagumpay na naman yung ginawa nating pag-iikot ngayon para mabigay ng